Magandang araw, mga ka-Express! Ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. At ngayong araw, isang magandang balita ang hatid namin sa inyo. Isang balitang siguradong magpapakaba sa mga kalaban ng Gilas Pilipinas at magpapasigla sa bawat Pinoy na sumusuporta sa ating pambansang koponan. Dahil kung sakaling hindi makalaro si Kai Sotto sa darating na FIBA Asia Cup sa August, may isang big man na handang pumalit. Isang resurgent legend at hindi lang basta-basta dahil kaya niyang umiscore ng 30 points at ginawa niya ito kamakailan lang. Yes, mga ka-Express, we are talking about Japeth Aguilar. Sa kanyang pagbabalik sa PBA, suot ang jersey ng Barangay Ginebra, agad niyang pinatunayan na wala pa ring tatalo sa experience at hustle niya. First game pa lang, umarangkada agad ng 30 points at hindi lang yan, kundi isang dominating performance mula sa isang player na akala ng ilan ay pang sunset na ang career. Pero teka, anong klaseng 37-year-old ito, mga ka-Express? Parang 20 years old ulit si Japeth Aguilar sa galawan. Lumipad pa rin, rumaratrat pa rin sa opensa, at wala pa rin sign of slowing down. At higit sa lahat, mature na mature na ang kanyang laro. Hindi na lang puro highlights play, pati decision making, timing, leadership, all on point. At alam naman natin na hindi lahat ay natutuwa nung isinama si Japeth Aguilar sa pool ng Gilas Pilipinas. May mga nagsabi pa nga, eh kasi bata yan ni Coach Tim Cone sa Barangay Ginebra. Pero sa larong ipinakita niya ngayon, para bang sinasabi niya sa buong mundo, "Hindi lang ako dahil kay Coach Tim. Nandito ako dahil karapat-dapat ako." At paano mo nga naman babaliwalain ang isang 30-point game against PBA caliber players? Hindi basta-bastang scrimmage lang. Hindi lang siya naging scorer, naging leader din siya sa loob ng court. Ngayon, kung sakaling hindi nga makakalaro si Kai sa FIBA Asia Cup dahil sa kanyang recovery concern or availability issues, hindi nangangahulugang mawawala ng pag-asa ang Gilas dahil nandyan si Japeth Aguilar, handang punan ang kawalan ng ating 7'3 prodigy. Siyempre, hindi natin sinasabing pareho sila ni Kai. Magkaibang klase sila ng player, pero pareho silang big man na game changer. At kung iisipin mo, bago pa man si Kai Sotto, si Japeth Aguilar na ang tinatawag nating future of Philippine basketball. At huwag nating kalimutan, Japeth almost made it to the NBA.
May athleticism siya na bihirang-bihira para sa isang big man. And now with years of experience behind him, mas matalino at mas matatag na siyang player. Hindi lang basta numbers ang 30 points ni Japeth. Ito ay mensahe sa mga doubters, motivation sa mga bata, at reassurance sa buong bayan na may lalaban para sa bandila ng Pilipinas. Parang sinabi niya, "Walang Kai, walang problema, andito ako." At kung sakaling makakalaro man si Kai, mas lalo pa itong magiging advantage sa Gilas. Imagine mo, may towering presence ka na kay Kai, may veteran stability ka pa kay Japeth. That is a nightmare combo para sa kahit sinong Asian team. Para sa mga tagahanga ng Gilas, ito ang klase ng balita na nagbibigay pag-asa. Kasi ang akala natin, kung wala si Kai, bagsak agad ang moral ng team. Pero sa performance ni Japeth, ibang usapan na to. Ibig sabihin lang nito, lumalalim na ang bench ng Gilas, hindi na lang tayo umaasa sa mga one-man show. Ngayon kahit sino ang ipasok, may quality contribution. At sa leadership ni Coach Tim Cone, alam nating marunong siyang mag-maximize ng talent, lalo na sa mga kilala niyang players. At si Japeth, isa yan sa pinaka-komportable niyang gamitin. Sa social media, maraming netizens ang nagsabing, "Vintage Japeth, parang hindi tumatanda. Coach Tim made the right call. Pwede pa, hindi pa laos." At ang pinakamagandang part, yung mga dating kritiko, ngayon ay bilib na bilib na ulit. Hindi na ito tungkol sa favoritism, kundi sa pure skill and dedication ng isang true Gilas warrior. At ngayong naipakita na ni Japeth na kaya pa niyang maglaro sa highest level, hindi na malayo ang posibilidad na maging key piece siya sa rotation ng Gilas. Isang malaking tanong ngayon, handa na ba ang ibang bansa na harapin muli ang 6'9" na may hoops ng guard at utak ng veterano? Abangan natin kung paano siya gagamitin sa mga susunod na tune-up games at international friendlies. Pero isang bagay ang sigurado tayo, he's not just here to fill the gap, he's here to make a statement. Gilas Pilipinas, mas lumalakas pa dahil merong isang player na napaka-skilled big man na magbabalik sa Gilas. Kung sakaling hindi talaga makakalaro si Kai sa FIBA Asia Cup sa August, ay nandyan ang resurgent game ni Japeth Aguilar kung saan sa kanyang unang game sa Barangay Ginebra sa PBA ay umiscore siya ng 30 points in a dominating performance. Parang isang 20 years old lang si Japeth and there is no sign of slowing down.
Alam natin na ang daming nagko-question kung bakit kasama si Japeth sa Gilas. Ang sabi ng iba ay ang only reason ay dahil bata siya ni Coach Tim Cone sa Barangay Ginebra. At mukhang may gustong patunayan itong si Japeth na kaya pa niyang makipagsabayan sa mga best players sa buong Asia. Sa kanyang 30-point game ay para bang sinabi niya sa mga bashers na talagang karapat-dapat siya na maglaro sa Gilas. Ang 30-point explosion ni Japeth ay isang matinding mensahe na kaya niyang punan ang kawalan ni Kai at kung sakali mang makakalaro si Kai, ay karapat-dapat pa rin siyang isama sa team. Don't forget na bago kay Kai Sotto, merong Japeth Aguilar na muntik nang makakalaro sa NBA. Kaya magandang balita ito para sa Gilas campaign, para sa FIBA Asia Cup, dahil nga namimiligrong hindi makakalaro si Kai, and Japeth Aguilar is a worthy substitution. Kaya sa ating mga ka-Express, anong masasabi niyo sa 30-point comeback game ni Japeth? Sa tingin niyo ba sapat ito para mapanatili siyang kasama sa final roster ng Gilas kahit andyan pa si Kai? O mas dapat bang gawin siyang starter kung wala si Kai? I-comment niyo ang inyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like and i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento. Ito ang Express Info at lagi naming ihahatid ang pinakamainit, pinaka-wild at pinaka-importante sa mundo ng sports, lalo na sa ating mga Pinoy athletes. Hanggang sa susunod, mga ka-Express, salamat sa panunood.
ツーポイント、ここは狙っていく。あっときた。残り1分30秒。おー、カイソット、これは不利になりました。ダンクです。と、ここはグタイビスのマッチアップ。中、おー、通った。
かわした。
そして回っても、出していったんですが、素晴らしいを見せる。
うわー、自分で。あ、また2 人だ。
そしてまた蹴る。
うわー、また来た。
だー、横浜の形。河村、河村空いている。
おー、破ってくる。うわー、なんだこのアリウープ。
そして来た。